Gaging ganda niyan, tol, ah. Paano mo na-edit yan, tol, no?
May kumakalabit sa balikat, sabi niya, hoy dilat, ikaw ay mag-ingat. Harap sa salamin, tapik sa dibdib. Sa una talaga ay mahirap, hindi mo madadaya ang pagsikat ng maliwanag na araw, kahit pa na nasa dilim. Umpisang sabihin na ika'y sawa na sa nakagawi ang gawain na nakakatanga, nakakabobo, nakakagago. Lahat ng sama ng loob para sa balato. Hanggang sa bumukas na ang dalawang mata. Kung may mga ibang ang nakagawa, bakit naman ako hindi? Di hamak namang mas malupit, masagad, mas maangas, pinakamahangin. Yun naman, ekos lang.
Time niya lang talaga. Oo, pare. Kasi ako naniniwala ako sa time eh. Parang ikaw, pre.
Huwag ka namang hindi masiyahin, kaya nga may kumakalabit sa balikat, sabi niya, hoy dila, ikaw ay mag-ingat.
May oras ka na.
Harap sa salamin, tapik sa dibdib. Sa una talaga ay mahirap, hindi mo madadaya ang pagsikat ng maliwanag na araw, kahit pa na nasa dilim. O, diba? Ngayon naisip mo na. Balik ka sunod na gagawin mo na lang. Magpaplano, magbabago, mangangakong hindi ka na sasablay. Sa hamon ng buhay, maging malumanay, pahihirapan ka hanggang sa ika'y masanay na hindi na lang magsalita. Tutulungan ng sarili mag-isa. Palaging mamahalin, palaging pagbibigyan, pakakainin ng tama, palaging sasakyan. Ang dunong na natataglay ang tutulong sa'yo magpatunay na ikaw ay isa sa mga namumukod-tangi sa lahat na ipapadala ng mundo upang lumaban, labanan ng puso. Kalabitin mo ikaw, mata ay idilat, lagi mag-iingat, huwag kakalimutan. Humarap sa salamin, tapikin ng dibdib. Sa una lang naman yan, mahirap. Makikita mo din ang tunay na pagsikat ng maliwanag na araw, kahit pa na nasa dilim.
Sa buhay wala naman talagang madali. Malalagay ka din sa hukay, ba't ka nagmamadali? Sabay mo pa tong mga taong panay tingin sa mali. O diba, ang gagaling. Kaya wag hayaan kahit sino ang makaisa. Wag mo hahayaang ika'y madala ng sita.
Isip mo na.
Kung pagod, ipahinga, pag hinapo, huminga. Pagtapos mo dyan, tayo agad sa pagkahiga. Huwag tatamadin, palagi magdasal.
Gagawin mo.
Meron sa'yong nakatingin, ayusin ang iyong asal.
Sa
Sa lahat, mapatao, mapahayop sa kalikasan, ayusin ang asal.
Parang boarding man, no?
Yes, siya.
<chuckles> Hindi, which is totoo talaga eh. Alam mo,
Ayusin ang asal.
Thank you. Naging ano ka, coach, parte ka ng recording ko ngayon.
nariri... <laughs> Tangina mo, pare.
Thank you.
<laughs>
<laughs>